Guys, nandito kami sa Dali. Kasama ang mga chikiting-chikiting. Ayan si Jace. Oh, ano yan tinatago mo? Surprise! <laughs> Huli! <laughs> Huli! Eh, tinatago si Jace. Tingnan ko nga kung may fries. Ay, meron na rin sila dito mga ganito. May mga t-shirt pala dito. Parang nipis. Tingnan natin kung may stock sila ng fries. Ha! Huli ka! <laughs> Anong ginagawa mo dyan? Oy, pasayaw-sayaw pang bata. Bawal ka dyan. Uy, ang dami nilang ano, oh. Ayan silang milk tea dito. So, kukuha na tayo ng fries. One. Wow, naka-organize yung ano nila dito, ah. Ito, two. Yung sayaw pa yung bata, oh. Jay, sarap ka nga. Paano ka sumayaw? <laughs> Ah, jigiling, jing, jing. <laughs> Yari na. Ilan na nakuha natin? Tatlo. Gawin natin apat. Para abot sa Monday. Ito, parang iiksi. Ayan. Ayan, apat. Tapos, bibili tayo nito ng milk tea nila. Masarap siya, guys. Sarap to. One. Sarap siya. Two. Three. Ay. May open. Kuha tayo ng mga apat para stock natin. Ayan.
Ano yan?
Ikaw, Jace, anong gusto mo, Jace? Wala ka naman.
Ano kaya lasa nito?
Sarap. Masarap, Jace.
Ano, patikman ko.
Ah, gusto mo?
Ano, ano?
Masarap. Milk tea nila.
Anim tayo eh. Bakit ano lang to? Apat.
<laughs> Ay, sabi ni Jace, anim tayo ha. Bakit apat lang to?
Anim tayo.
Hindi sila kasali.
Anim tayo.
Ano tayo,
Ay, tabi, bebe, may daan.
Ay, ano yan? Hindi ko naman nainom yan eh.
Uy!
Oo nga, sabi niya nagtatanong ako ano.
Sasakay ako dito.
No, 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 no. What?
Hanggang.
Ano yan? Makataob ka dyan. Lakda ka dyan.
Ito.
Hotdog, tara hotdog.
Tara, hotdog. Alin bang hotdog mo dyan?
Oh, mahulog, mahulog.
Yan ba? Ay, meron pala silang ano, oh, yung cocktail, oh. Yung maliliit, Jace. No? Yeah, tingnan natin. Be, oo nga, ano, may cocktail sila. Magkano kaya ang cocktail nila?
Huh? Ito.
Sa magkano, Jace?
Alin yun?
Ay, ito ba yun?
Apo. Cocktail.
115. Ah, mura lang siya.
11, 50, 100.
<laughs>
11, 50, 100.
Yari na.
11, 500, 11, 500.
Ano yan? Ano? 115.
Magkano, Jace?
115, 100.
115, Jace.
Ito.
100. Ah?
Ito. Di ba ito 115?
Oh, ayan.
Ito.
106.
<laughs> Dugtungan mo, malapit na.
6, ano?
17.
Ayaw, 115.
5,
Nakasunod sa 115. 100.
60.
Oh, di ba? Ang galing.
90.
Oo.
116.
Ay, may ano dito eh.
160, 190, 105,
Ah, lulutuin pa. Ah, ang lamig, Jace, oh.
Uy!
Alam.
100.
Gusto mo ba to?
Oo.
Maliliit yan.
100.
Masarap, masarap yan pagka ganyan, cocktail.
Ito?
Oo, masarap yan.
Saan kaya? O, ito yung 115.
Oo, oo.
One. Yung kay mama. Yung kay mama.
Ito nga ang binili ni Ian, masarap eh. Yung bago na to, oh, chicken poppers na to, spicy. Masarap siya.
Ma, gusto ko ng cup noodle.
Ay, meron na dito.
Ma, may cup noodle.
Wow! Gusto daw ng... Anong gusto mo?
Cup noodle.
Mura talaga dito. Dami nilang stock dito.
Na, pahingi naman ako ba?
Ito may ham, may bacon sila.
Diba?
<laughs> Uy, dinamihan mo na sana, Aliyah. Napakakunti naman ang kinuha mo. Ano ba? Tingnan natin kung anong ano nila. Ano ba yung mga chichirya dito? Papabili na si Martin. Ay, bilay. Ay, wala.
Talagang ano tayo guys, ng solid tayo sa fries talaga ng Dali.
Asan to?
Ah, ano yan? Bakit ka may kain, ha? Hala, kumain na. Oh.
Ihahanap tayo. Mag-iba na
Si Jace, oh, gusto ng tinapay.
Ma!
Bakit? Gusto mo ng tinapay? <laughs> Hindi ka naman kumakain talaga niyan.
Ma! Sino kay Mama?
Ayun, oh, yung maraming spaghetti. Uy, kumuha ng tinapay.
Ito ganito.
Kumakain ka ba ng tinapay? Hindi naman ah.
Kain ako niya.
Hindi tayo mag-grocery ng ating pang ano.
<laughs>
Pang birthday to ni Nonong.
Pero masarap talaga.
Ito gusto mo to?
Hindi ka talaga kumakain, Jace, ng ano.
Ano yan?
Jace, hindi ka kumakain ng tinapay.
Ha? Ice cream gusto mo?
Hinahanap ko yung chichirya na binibili ni Mating, parang wala. Dito kaya sa kabila. Ay, dito pala, tingnan natin. Ano nga pangalan nun? Ito, ay, yun. Snappy pala. Yan, marami pala silang stock. Ito palang gusto ni Mating. Yung spicy. Dalawahin na natin. Dami ditong stock. Ay, may bago silang ano ah. Nakakatuwa naman. Ano to? Anong ano to? Ah, wet bread lang siya. Ano, marami na silang ano. Marami na silang pagpipilian na ano. Yung tinapay. 39 to. Gusto ni Mating ito. 4, 4, 5, 6.
Pagkain.
Yung basta yung susunod na dali dito, sa left side. Paunahan na. Kaliwa kayo.
Biscuit. Blueberry. Huh? Ah? Sige, tapos na ba kayo? Elia! Ah. Oh, yung bata, oh.
Oo na ka na.
Sayaw-sayaw.
Ipaunahin mo si ate.